JM Fyang tapos na sa unang guesting sa Showtime, JM Fyang nagpakilig. Kasabay ng muling pagbalik at muling pagpasok ni Kim sa Showtime, ay ang guesting naman nila JM at Fyang sa bagong segment ng Showtime na Breadwinner. Marami naman ang talagang nag-abang at kinilig dahil magkasama ang dalawa, napuno din ng tawanan ang kanilang guesting dahil na din sa kakulitan ng mga Showtime host na sina Vice, Kim, Vhong at Jhong.
Santa, kasama na po ba Santa? Grabe si Santa, mukhang nakainom, no?
Pinag-usapan din ang pasimpleng paghalik ni JM kay Fyang at mga naging tanong ni Vice kung nanliligaw ba si JM sa kanya.
Yung friend ni Manel na mayaman na. Kasama kay alaga niya, JM. Gwapo ni JM.
Sa Araneta, ano yung unang tanong ko sa'yo?
Ano daw?
First time, ah. First time namin nag-meet.
Diretso.
Pinakilala ko, ay, Miss Vice si Fyang po. Ay, hi! Nanliligaw sa'yo si JM?
Ang pribado niya.
Nanliligaw. Kayo na, kamusta kayo? Nagkakasundo kayo? Mabait ba yung JM? Mahal mo siya?
Ano sagot? Ano
Ano
Sabi niya sa akin,
sagot?
ba sagot? Ha?
first time niya akong nag-meet. Nanliligaw ka ba?
Ha?
Ano?
Nako, inubo!
Hala, oo, ganyan ako.
Inubo!
Ganyan. Isa sa mga manifest.
Guys, tingin na dito muna. Guys, smile, smile. 1, 2, 3. Relate na kayo.